Kumakalat ang di umano'y tangkang pagdukot sa isang bata sa Barangay Magtaking sa barangay ng Bugallon. Base sa blotter report ng barangay, nangyari ang pagdukot umano alas 5:30 ng hapon habang bumibili ng yelo ang biktima sa isang store noong March 8. Sa salaysay ng biktima, huminto raw ang isang van at ang mga sakay nito ay may takip sa muka. Mabuti na lang daw at may dumating na individual sa lugar at hindi natuloy ang pagdukot at saka tumakas ang mga suspect. Pero ayon sa Bugallon PNP, hindi raw ito totoo.
Allegedly, muntikan na daw siyang nadukot ng puting van, ayun po ang sabi niya. So, siyempre as a parent, yung mga magulang niya is nag-report din sa barangay, which is the right thing to do rin naman. Although hindi na po inabot dito sa police station.
Dagdag pa ng PNP, matao ang lugar kaya magdadalawang isip ang sinumang may balak mandukot.
Pero sa makikita po doon sa CCTV, tumigil po yung van dahil may obstacle po doon sa kalsada. And ayun nga po, biglang nagsitakbuhan ng mga bata. Siguro dahil sa mga kumakalat dati na pag puting van is may mga prevalent na nangunguha ng mga bata.
Paalala ng PNP, maging mapagmatyag ang publiko sa anumang banta ng seguridad sa kanilang lugar. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.